Nararamdaman mo ba na ang buhay mo ay nasa bingit ng isang malaking pagbabago? Parang ang uniberso ay bumubulong sa iyo, tinutulak kang gumawa ng hakbang. Hindi ito isang pagkakataon lamang, may isang makapangyarihang pangyayari na unti-unting nangyayari, at ito'y para lamang sa iyo. Ang mga senyales ay malinaw, ang enerhiya ay nagbabago, at ang iyong kapalaran ay naghihintay na yakapin. Kung nagtataka ka kung kailan darating ang pagbabago, tandaan mo na ang sandaling ito na ang iyong hinihintay. Inayos na ng uniberso ang mga bituin para sa iyo, ngayon, panahon na para gawin ang unang hakbang. Handa ka na bang sagutin ang tawag? Ang uniberso ay kumikilos sa mga misteryosong paraan, madalas nagpadala sa atin ng mga senyales na hindi natin kayang balewalain. Ngunit minsan, kailangan natin ng kaunting tulak upang mapansin ito, hindi ba? Ngayon, nandito ka para sa isang dahilan. Ang enerhiya sa paligid mo ay nagbabago, at kasabay nito, isang pagkakataon para sa pagbabago ang paparating. Kung naramdaman mo ito sa iyong mga panaginip, sa iyong araw-araw na buhay, o sa pinakalalim ng iyong puso, may isang bagay na tinatawag ka. Ang iyong landas ay malapit nang magbukas sa mga paraang hindi mo inaasahan. Sa Filipino na espiritualidad, naniniwala tayo na ang lahat ng nangyayari ay may dahilan, tadhana, o kapalaran, ang gumagabay sa iyo patungo sa sandaling ito. Ang tarot at ang iyong zodiac ay narito upang ipakita kung ano ang susunod. Magtiwala ka sa proseso dahil handa nang ihayag ng uniberso ang iyong tunay na potensyal. Handa ka na bang tahakin ang landas na naghihintay sa iyo? Ang enerhiya ng sandali. May mga pagkakataon sa buhay na parang may isang pagbabago sa hangin sa paligid mo, parang ang buong mundo ay humihinga ng malalim. Ang enerhiya sa paligid mo ay nagbabago, at kung ikaw ay magmamasid, mapapansin mo ang mga senyales, ang mga banayad na bulong ng uniberso na gumagabay sa iyo patungo sa isang mas malaking layunin. Ito ang enerhiya ng sandali, at hinihiling nitong pumasok ka rito. Sa kulturang Filipino, naniniwala tayo na ang lahat ng bagay ay may dahilan, at bawat liko ng kapalaran ay may layunin. Maaaring nakaramdam ka ng kaba o pag-aalinlangan kamakailan, marahil parang ang buhay mo ay nasa isang tahimik, hindi nakikitang paghinto, pero ang katahimikang ito ay isang senyales. Hindi natutulog ang uniberso, naghihintay lamang ito na mapansin mo. Ang totoo, ang landas na iyong tatahakin ay nakaayos na, at ang mga bituin ay nag-aalin para sa iyo. Ngayon ang tamang panahon upang magtiwala sa proseso, magtiwala sa mga enerhiyang dumadaloy sa paligid mo. Kung naramdaman mo ang isang pagbabago sa iyong emosyon o nakakita ka ng mga kakaibang synchronicity sa iyong araw-araw na buhay, huwag mong balewalain ito. Hindi ito mga random na pangyayari. Ito ang paraan ng uniberso upang sabihin, narito ka sa tamang lugar, sa tamang oras. Ang uniberso ay nagsasalita sa pamamagitan ng mga senyales, simbolo, at enerhiya, madalas sa mga hindi nakikitang puwersang gumagabay sa ating mga desisyon. Ang mga senyales na ito ay nagdadala sa iyo patungo sa iyong kapalaran, ngunit kailangan mong buksan ang iyong puso at isipan upang matanggap ito.
Kung nakaranas ka ng matitingkad na panaginip, naaalala ang mga tao mula sa iyong nakaraan, o nararamdaman mong may pagbabago sa iyong buhay na malapit nang maganap, lahat ng ito ay konektado. May isang enerhiya sa hangin na tinatawag ka, hinihikayat kang magbigay pansin. Hindi malakas ang boses ng uniberso, ito ay nagbubulong, naggagabay, at itinutulak tayo. Ngunit kung makikinig ka ng mabuti, maririnig mo ito. Isipin mo ang tarot bilang salamin ng uniberso, ipinapakita nito sa iyo ang mga nakatagong katotohanan at mensahe sa iyong sariling buhay. Hindi lamang tungkol sa mga baraha, ito ay tungkol sa enerhiyang dala nila, enerhiyang ipinapakita nila. Ang enerhiyang umiikot sa paligid mo ay handa nang magbunga ng isang bagay na konkretong anyo. Maaaring ito ay isang relasyon, isang bagong pagkakataon, o isang pagbabago sa iyong karera. Ano man ito, nararamdaman mo na itong papalapit. Sa espiritualidad ng Filipino, malalim ang aming paniniwala sa koneksyon ng lahat ng bagay. Katulad ng dagat at kalangitan na magkasama, ikaw rin ay konektado sa banal na plano. Hindi ito isang pagkakataon. Ang enerhiyang ito, ang sandali na ito, ay bahagi ng banal na plano na unti-unting bumubukas sa iyong harapan. Isa kang bahagi nito at ito ay bahagi mo. Habang nagpapatuloy ka, magtiwala na ang enerhiyang ito ay hindi dapat katakutan. Ito ang paraan ng uniberso upang sabihing oras na upang yakapin ang mga pagbabagong nagaganap. Ang hindi komportableng pakiramdam na nararamdaman mo ay hindi senyales ng panganib, ito ay senyales ng paglago. Ang paglago ay nangangailangan ng pagbabago, at ang pagbabago ay nangangailangan na lumabas tayo sa ating mga komportableng hangganan. Kaya, ano ang gagawin mo sa enerhiyang ito? Maghihintay ka ba, nag-aantay ng tamang sandali upang kumilos? O gagawin mo ba ang unang hakbang patungo sa hindi kilalang landas, nagtiwala na ang uniberso ay gagabay sa bawat hakbang na tatahakin mo? Ang sandali na iyong hinihintay ay narito na. Ang kailangan mo lamang gawin ay yakapin ito, at hayaang gabayan ka ng enerhiya patungo sa iyong patutunguhan. Ang mga baraha ay hindi lang nagsasabi ng iyong hinaharap, pinagkakabit nila ang iyong landas sa enerhiya ng uniberso, ipinapakita ang iyong daraanan. Ang enerhiya ng sandali ay hinihikayat kang kumilos. Ang uniberso ay gumagabay na sayo, at ngayon, nasa sayo na kung kukunin mo ang unang hakbang. Huwag mag-atubili. Magtiwala sa sandaling ito, at hayaan mong gabayan ka kung saan ka nararapat. Ang mensahe mula sa uniberso. Ang uniberso ay nakikipag-usap sa atin sa mga paraang minsan ay hindi natin lubos na nauunawaan, ngunit ang mensahe nito ay laging malinaw para sa mga handang makinig. Naranasan mo na ba ang sandaling parang lahat ay nagiging tama? Yung naririnig mo ang tahimik na tinig sa loob mo, tinutulak kang magpatuloy, magtiwala sa iyong paglalakbay, at tanggapin ang mga senyales na nasa harap mo. Ang mga sandaling ito ay hindi simpleng pagkakataon. Ang mga ito ay ang uniberso na kumakatok sa iyo, ipinapadala ang mensahe nito, at ginagabayan ka patungo sa isang bagay na mas malaki pa kaysa sa iyong kayang isipin.
Sa kulturang Filipino, naniniwala tayo na nakikipag-usap ang uniberso sa atin sa pamamagitan ng mga panaginip, simbolo, at maging ang mga banayad na pagbabago sa enerhiya sa paligid natin. Ang mga ninuno natin ay mga matalim na tagamasid ng mga mensahe ng uniberso. Kung ito man ay isang mabilis na kaisipan, isang panaginip na nanatili sa kanila ng mga araw, o isang paulit-ulit na numero na patuloy nilang nakikita, nauunawaan nila na ito ang mga paraan ng uniberso upang ibulong ang mga lihim nito. At ngayon, ang uniberso ay bumubulong din sa'yo. Kung nakikita mo ang sunod-sunod na kakaibang pangyayari o isang paulit-ulit na pattern sa iyong buhay, hindi ito nangyari ng aksidente. Hindi gumagana ang uniberso ng random, isang puwersa ito na gumagabay sa iyo, inaayos ang lahat sa tamang oras. Baka naramdaman mong may biglaang koneksyon sa isang tao o nakaramdam ng malalim na emosyon sa isang lugar o alaala. Ang mga sandaling ito ay paraan ng uniberso upang ipakita sa iyo na ang iyong landas ay malapit ng magbago. Maaaring tinanong mo na ang iyong sarili, bakit ito nangyayari sa akin? Ang sagot ay simple, nangyayari ito dahil ikaw ay handa na. Ang uniberso ay nagpapadala lamang ng mga mensahe sa mga taong bukas sa pagtanggap nito. Katulad ng mga baraha sa tarot, na hindi random kundi ipinapakita ang mga enerhiya na gumagalaw na sa paligid mo, ang mga mensahe ng uniberso ay nilalayong gabayan ka patungo sa susunod na hakbang sa iyong paglalakbay. Marahil ito ay isang hindi inaasahang relasyon, isang oportunidad sa negosyo, o isang espiritual na paggising. Ano man ito, magtiwala ka na ito ay isang senyales mula sa uniberso, isang paanyaya upang mag-alin sa iyong tunay na sarili. Ang mga mensahe na natatanggap mo ay hindi palaging malalakas o dramatiko. Minsan, dumating sila bilang mga tahimik na nudges, hinihikayat kang magtaya ng pananampalataya, magtiwala sa hindi kilala, at malaman na ang lahat ay nagaganap sa tamang oras ng Diyos. Sa espiritualidad ng Filipino, mayroon tayong paniniwala sa tadhana o kapalaran. Ang paniniwalang ito ay nagsasabing ang lahat ng nangyayari sa buhay, mabuti man o masama, ay bahagi ng isang mas malawak na disenyo. Walang nangyayari ng aksidente. Nandito ka, binabasa ang mga salitang ito, dahil ang uniberso ay naitakda na ang mga bagay. Hindi aksidente na natagpuan mo ang mensaheng ito. Ang uniberso ay naghanda na sa'yo para sa mismong sandaling ito, at ngayon, panahon na upang magtiwala ka rito. Ang mga barahang hinugot mo, ang mga senyales na nakita mo, ang mga nararamdaman na bumangon sa iyong kalooban, lahat ng ito ay magkakaugnay. Ang mga ito ay mga mensaheng kailangan mong marinig, ipinadala ng uniberso upang gabayan ka. Magtiwala ka na ang mga mensaheng ito ay hindi random, at tiyak na hindi sila walang kabuluhan. Ang uniberso ay gumagana sa mga misteryosong paraan, ngunit may lohika sa likod ng lahat ng ito. May dahilan ang bawat senyales na iyong naranasan, bawat simbolo na nakita mo, at bawat taong dumating sa iyong buhay sa tamang oras. Kapag nagsimula kang buksan ang iyong puso at isipan sa mga mensahe ng uniberso, matutuklasan mong ang lahat ay nagsisimulang mag-alin.
Makikita mo ang mga sinulid na nag-ugnay sa bawat sandali, bawat karanasan, at bawat tao. Ang mga sinulid na ito ay nagdadala sa iyo patungo sa iyong tunay na landas. Yakapin mo sila. Hayaan mong gabayan ka nila. Ang uniberso ay nagsasalita, at panahon na upang makinig. Ngunit mag-ingat, ang mga mensahe ng uniberso ay hindi palaging madali tanggapin. Maaaring kinakailangan mong bitawan ang isang pamilyar na bagay, gumawa ng hakbang patungo sa hindi kilala, o magtiwala sa isang bagay na hindi mo nauunawaan. Ngunit alamin mo ito, ang nakatago sa unahan ay mas malaki pa kaysa sa anumang maaari mong imaginin. Ang mensahe ay malinaw, panahon na upang gawin ang hakbang na iyon, magpatuloy at magtiwala sa proseso. Yakapin ang tadhana. Ngayon na naramdaman mo na ang mensahe ng uniberso, panahon na upang gumawa ng desisyon. Ang landas na nasa harap mo ay hindi lamang isang serye ng mga hakbang, ito ay ang tadhana na tinatawag kang yakapin ang pagbabago na iyong hinihintay. Naayos na ng uniberso ang lahat, ngunit nasa sayo na kung tatahakin mo ito. Ang tanong ay, magtitiwala ka ba sa landas na unti-unting nabubukas sa iyong harapan? Sa espiritualidad ng Filipino, tinuturo sa atin na ang ating paglalakbay ay nakasulat sa mga bituin. Ang konsepto ng tadhana, ang ating kapalaran, ay may malalim at banal na katotohanan, lahat ng nangyayari sa buhay ay may dahilan, at ang lahat ng nangyayari ay bahagi ng isang mas malaking plano. Hindi mahalaga kung gaano man kagulo o ka-uncertain ang buhay, bawat karanasan, bawat liko at liko, ay may layuning gabayan ka patungo sa susunod na kabanata ng iyong buhay. Maaaring maramdaman mo ang alinlangan, paano kung hindi ito ang tamang panahon? Paano kung hindi ako handa? Pero hayaan mong sabihin ko sa'yo, palagi kang handa. Hindi naghihintay ang uniberso ng perpektong sandali, ito ang lumilikha ng perpektong sandali. Magtiwala ka na ang oras para sa pagbabago ay ngayon na. Kung ito man ay isang bagong trabaho, isang relasyon, o isang personal na pagdapo ng liwanag, ang uniberso ay nag-aalok sa iyo ng pagkakataon na makakapagbago ng iyong buhay. Ngunit upang pumasok sa iyong tunay na tadhana, kailangan mong bitawan muna ang mga bagay na hindi na makikinabang sa iyo. Maaaring may mga takot, alinlangan, o mga lumang pattern na humahadlang sa iyo at ayos lang iyon. Tinuturo sa atin ng kulturang Filipino na bitawan ang ating mga takot at magtiwala sa banal na proseso. Kaya't ang mga ritual, tulad ng pagsindi ng kandila o pag-aalay ng mga panalangin, ay may malalim na kapangyarihan. Nagsisilbi silang paalala na hindi tayo nag-iisa, ang uniberso ay palaging kasama natin, ginagabayan tayo patungo sa buhay na nakalaan para sa atin. Hindi palaging madali ang yakapin ang pagbabago, lalo na kapag nararamdaman mong may hindi tiyak. Ngunit isipin mo ang magandang paru-paro na lumalabas mula sa kanyang kokoon.
Ang pagbabago ay maaaring hindi komportable, ngunit ito ay mahalaga para sa paglago. Ang uniberso ay hinihiling sa iyo na iwan ang iyong lumang sarili at yakapin ang bagong bersyon ng ikaw. Hindi lamang ito pagkakataon upang baguhin ang iyong kalagayan, ito ay pagkakataon upang mag-alin sa iyong tunay na sarili, ang iyong pinakamataas na potensyal. Ipinapakita ng uniberso ang sandaling ito sa iyo dahil alam nitong kaya mong yakapin ito. Sa paniniwala ng Filipino, may kasabihang, ang lahat ng bagay ay may tamang panahon, lahat ng bagay ay may tamang oras. Ito na ang oras para sa iyo. Ang enerhiya ay nag-aalin, ang uniberso ay nagbubukas ng mga pinto, at ang tanging kailangan mo na lang ay maglakad patungo rito ng may tiwala at pananampalataya. Alam mong sinusuportahan ka ng mga banal na puwersa, ng iyong mga ninuno, at ng mga espiritu na nagmamasid sa iyo. Hindi ka nag-iisa sa paglalakbay na ito. Ang mahalaga ngayon ay itigil mo na ang pagdududa sa iyong sarili at magsimulang magtiwala sa iyong sariling kapangyarihan. Naipakita na ng uniberso ang landas sa iyo, ngayon, panahon mo nang gawin ang unang hakbang. Hindi palaging magiging malinaw ang landas, ngunit ito ang landas na nakalaan para sa iyo. Bawat sandali, bawat desisyon, at bawat senyales ay nagdala sa iyo sa lugar na ito. Yakapin mo ang hindi kilala dahil dito nakatago ang iyong pinakamataas na potensyal. Hindi ito ang panahon upang magtago o manatili sa iyong comfort zone. Ang uniberso ay nag-aanyaya sa iyo upang maging matapang, magtiwala sa iyong mga instincts, at gumawa ng hakbang ng pananampalataya patungo sa hinaharap na palagi mong pinapangarap. Kung ikaw ay naghihintay ng senyales, ito na yon. Ang iyong tadhana ay tinatawag ka, at ang uniberso ay naghihintay sa iyo upang sagutin ito. Magtiwala sa banal na oras, magtiwala sa iyong sarili, at malaman na ang mga pagbabagong nagaganap ngayon ang magdadala sa iyo ng mas malapit sa iyong tunay na layunin. Habang nakatayo ka sa pintuan ng sandaling ito, tandaan mo na ang uniberso ay nasa iyong tabi. Ang lahat ng nangyayari ngayon, bawat liko ng kapalaran, bawat senyales, at bawat synchronicity, ay nagdadala sa iyo sa mismong puntong ito. Hindi ka nandito ng aksidente. Ang uniberso ay may plano para sa iyo, at ito ay unti-unting nagbubukas sa tamang oras. Itinuturo sa atin ng espiritualidad ng Filipino na kahit gaano man kadilim o ka-uncertain ang landas na tatahakin, laging may liwanag sa dulo. Ibinigay na sa iyo ang mga senyales, ang mga mensahe, at ang gabay na kailangan mo. Ngayon, nasa sayo na kung tatahakin mo ang hakbang na yon. Magtiwala sa proseso, magtiwala sa iyong sarili, at magtiwala na ang lahat ng kailangan mo ay ibibigay sa tamang panahon. Hindi iniiwan ng uniberso ang mga nagtitiwala rito, ito ay nakikisalamuha at ginagabayan sila sa bawat hakbang. Kaya, huminga ng malalim. Bitawan ang mga takot na humahadlang sa'yo. Yakapin ang mga pagbabago, ang pagtransforma, at ang mga biyayang naghihintay sa'yo. Tandaan, ang iyong tadhana ay sa'yo upang likhain, at ang sandaling ito ang susi sa pag-unlock ng iyong tunay na potensyal.
Habang nagpapatuloy ka, malaman mong hindi ka nag-iisa. Ang enerhiya ng uniberso ay kasama mo. Ang iyong landas ay malinaw, at ang natitira na lang ay para maglakad dito ng may tapang at pananampalataya. Ang mga pintuan ay nakabukas. Tatahakin mo ba ito? Ngayon na narinig mo na ang mensahe, panahon na upang kumilos. Magtiwala ka sa uniberso, magtiwala ka sa iyong sarili, at gawin ang unang hakbang patungo sa hinaharap. Ang mga pintuan ng iyong bukas ay maluwang na nakabukas, naghihintay na ikaw ay pumasok. Huwag maghintay ng perpektong sandali, likhain mo ito. Isulat ang iyong mga layunin, magtiwala, at mag-alin sa enerhiyang tinatawag ka. Ang iyong tadhana ay naghihintay na yakapin mo ito, at ang oras upang kumilos ay ngayon na. Magtiwala na ang lahat ng kailangan mo ay nasa loob mo na, at maglakad ng may tapang sa iyong bagong landas.